Shoutout mga katatay o katatay. Ayan. So ngayon, Saturday, as usual na pagbablog natin mga katatay, i-update ko kayo sa sibuyas ko. So ngayon, naglalakad tayo dito sa Pilapil at pupunta tayo doon sa aking sibuyas kasi dapat ngayong araw nakaset kami para sa pagpapatubig. Kaya lang umulan noong Huwebes ng malakas, kaya hindi muna daw kami magpapatubig. So ayun, samahan niyo ako mga katatay. May dala pa akong gulok. So yan mga katatay, tatawid tayo dito sa ilog. Yan. Diba? Bumaba tayo dito sa may ilog. Ayan, oh. Oh, sobrang init mga katatay ito. Tatawid tayo sa ilog ng dandahan. Kasi malalim din ito mga katatay. Mas mababaw yata doon banda. Malalim kasi dito eh. Dito tayo mga katatay. So manggilid lang muna tayo dito sa may kabila. Kasi malalim dito eh. Mababasa ako. So, ang sabi daw, mas pag maingay ang ilog, doon yung mababaw. Kaya samahan niyo ako. So tayo dito, daming isda. Daming isda mga katatay. Magdadala rin sila hindi nandito mamaya. Isda pagbalik ko. Tignan ko muna yung aking sibuyas. Babalik na ako dito mamaya. Sarap maligo oh. Sobrang ganda maligo dito mga katatay. So lalaki pa ng mga bato. Sarap, mamaya maliligo ako pagbalik ko rito. Sarap mag-picnic. You know? O, di ba? Oh. Sarap. Sige. Diretso muna ako. Lakad muna ako mga katatay. So ito yun mga katatay. Ito yung ilog na tinatawid natin. Pansinin niyo kung gaano kalawak yan. Yun doon sa may kabila na yun, sa may bundok na yun. Doon tayo pupunta mga katatay. Yan yung ating pinanggalingan at pinagtawid ang ilog. Yun. So again, sana ma-inspired kayo mga katatay. Ang ganda, di ba? So samahan niyo ako. Hello mga katatay. So ayan, pangalawang ilog na ating natawiran. So eto. Diba ang ganda rin maligo dito mga katatay. Sagana pa tubig dito ngayon kahit March na ngayon. Marso na. So malalim pa rin ang tubig. Aray. Oh, kung may Elias na sikat. Eto, may katatay naman na sikat. Ayan oh. Oh. So, uha, katatay ng Mindoro lang yan. Samahan niyo ako mga katatay. Diretso tayo dun sa sibuyas ako. Tawid na ng ilog. So shout out sa inyo lahat mga katatay.
Yun, uhahay mga katatay. So update tayo sibuyas. Dito na ako. So tignan natin to. Daming pwedeng ako dito. Ang laki na. So wait lang mga katatay. May kukunin lang akong damo. Kasi laki na eh. Oh. Lalaki na itong mga damo na ito. Bilis maglaki ito eh. Hirap nito. So medyo ay, lalaki ang mga damo na to. Bilis maglaki. Hirap pa naman. Hirap to damuhin mga katatay pag lumaki na. Yan, so ganito. Buhay ng isang farmer. So ayan o. Yan, matibag. Buti. Buti na lang. Basa talaga. Basa ulan. Sprayhan to, sprayhan. Medyo madamo mga katatay, pero okay naman. So, ayan, ikutin lang muna natin ha. Ikutin muna natin mga katatay. Ayan. Yan o. Yan ang ating sibuyas. Hanggang dun sa may kahoy na yun. Hanggang diretso dun sa dikit. Dikit na yan. Sa atin yan mga katatay.